Munting kaalaman lang po sa ating mga aircon. Alam nyo po, mahalaga po ang alam natin na setting ng ating mga aircon. Para po makatipid tayo sa electrical consumption ng ating mga aircon, inverter man o non-inverter, 23 to 24 Celsius degrees po ang magandang setting na inyong mga aircon para makatipid kayo sa inyong consumption sa electricity. Kung marami po tayong bisita sa room, pwede mo natin iset ng sagad ng pababa ang ating mga aircon. Pero pag naramdaman natin ng lamig, ibalik po natin sa 23 o 24 para po ang setting nyo is normal setting lang po at hindi malakas ang consumption at nakakapagpahinga inyong mga aircon, lalo-lalo na sa mga conventional or standard aircon. Pag inverter ACU po ang inyong mga gamit, pag mababa ang inyong setting sa inyong mga remote control, mag-high revolution po yung inyong motor. Mananatili po naka-high variable yung inyong frequency ng motor nyo. So, mataas po ang kanyang consumption ng amperes. Mananatili, kumbaga, kung ilang oras mo ginamit, gandun din kataas yung amperahe na ipoproduce ng inyong motor compressor. Samantala, kung conventional naman ang inyong gamit, dahil fixed speed po ang motor compressor niya, tuloy-tuloy po yung andar kasi masisense po ng sensor niyo, inverter man o non-inverter, ang tinatarget po ng inyong mga sensor kung ano setting na binigay nyo sa kanya. Kumbaga, yung kanyang sensor binabato doon sa electronic module kung kailan siya mag-shut off o hindi. Pero pag mababa-mababa ang setting nyo, hindi ho mag-i-stop, lalo yung mga conventional, hindi mag-i-stop yung kanyang compressor. Tuloy-tuloy ang kanyang consumption sa electricity. Kung inverter naman ang gamit nyo yung aircon, tuloy-tuloy rin ang variable ng compressor nyo kasi imi-meet niya yung setting na ginawa nyo. Alam ba, ginawa nyo 70, so imi-meet niya yun bago siya mag-low variable. So possibility hindi ma-meet ng sensor yon nung ganong kababang setting. So mas maganda pag 23, 24, mabilis po ma-sense ng sensor na kaya niya setting ambient. So maglo-low variable siya. So makakatipid po kayo, mababa na yung consumption. Parang electric fan na lang po ang consumption niya pag gano'n sa mga inverter. So maraming maraming salamat. Follow and share.